Kaming mga magsasaka, wala kaming pinipiling araw. Umaraw, umulan, o kahit pa nga bumabagyo, ay kailangan naming mag-ani ng mga bunga ng aming mga panindang gulay. At kapag ganitong maulan din, masarap ang ganitong klase ng ulam. Pero bago yan mga kabukid, samahan niyo muna kami sa umagang ito na mag-aani ng bunga ng aming mga gulay dito sa bukid. At kahit umuulan, ay nag-aani pa rin kami ng bunga ng aming mga gulay dito sa bukid. Kapag ganitong walang pasok, ang aking pangalawang anak ang aking katuwang sa pag-aani ng bunga ng aming mga gulay na pananim dito sa bukid. Kaya sarap din sa pakiramdam mga kabukid kapag tulong-tulong ang buong pamilya sa mga trabahong bukid. At ang aking panganay na anak naman ang nakatoka sa pagpapakain ng aming mga alagang manok at pato. Sa pag-aani ng gulay, wala kaming pinipiling panahon, mas lalo na kapag ang pananim namin ay mga kalabasa. Kailangan araw-araw anihin ang mga bulaklak nito at kailangan ding araw-araw na mag-pollinate ng mga bulaklak na may bunga nang sa ganon ay mabuo ito. Kasi kapag hindi ito po-pollinate, madalang din ang bunga ng aming mga kalabasa, mas lalo na kapag ganitong tag-ulan dahil ang mga pollinator ay wala gaano at ayaw nilang dumapo sa bulaklak, mas lalo na kapag basa ito. Dahil medyo marami na yung magugulang na bunga nitong aming mga pananim na kalabasa, kaya yung may mga pulbos na ay akin ng inani. Itong mga pinaakyat naming kalabasa ay malalaki ng konti ang bunga kaysa dun sa aking mga pinagapang. Kaya yung mga nauna naming pinitas at akin nang isinilid sa plastic ay yun yung mga pinagapang namin. Tapos itong aking pinipitas ngayon ay itong aming mga pinaakyat. Medyo matrabaho din kasi kapag pinapaakyat ang kalabasa. Maraming oras ang kailangan mong igugol sa paggawa ng pag-aakyatan nito. Pero ang magtanim ay madali lang. Yung mga gulay na i-deliver namin ngayon mga kabukid ay bunga ng sitaw na string, bunga ng talong at ganoon na rin bunga ng kalabasa. Yung bulaklak na pinanguha namin ay hindi na namin ito ibebenta, kundi amin itong papang-ulam. Isasahog ko mamaya sa aking lulutuin na munggo. Halos madalas, ini-schedule ko na makapag-ani ako ng linggo nang sa ganon ay maibigay ako na pambaon ng aking mga anak na papasok ng eskwela kinabukasan. Mas lalo na ngayon at talagang magastos nga ang kanilang pag-aaral dahil marami din silang mga ginagawang research. Kaya nga sa pagtatanim ng gulay ang isa sa pinakamagandang pamamaraan para nang sa ganon ay masustentuhan ang mga pangangailangan ng mga anak, mas lalo na sa pag-aaral. Pero syempre, kailangan din itong samahan ng sipag at tiyaga. Nilagay ko na dito sa aming ginagamit na sasakyan sa pagtitinda na tinatawag nga namin ditong kulong-kulong yung aming mga panindang gulay. At itong mga sitaw na ito mga kabukid, nag-start na din mamulaklak. Hindi sabay-sabay ang aming pagtatanim ng mga gulay. Nang sa ganon, kapag mauubos na or matatapos ng pamumunga ng isang klase ng gulay, ay mayroon na naman kaming sunod na pag-aanihan at mayroon na naman kaming ibebenta. At Eto nga, nakarating na kami dito sa palengke kung saan namin dadalhin itong aming mga produktong gulay. Iisang tao lang ang aking pinagdadalhan nito mga kabukid. At yung aking pangalawang anak din ang aking kasama na maghahatid nitong aming mga produktong gulay. Pagkatapos namin madala yung mga gulay, eto nandito na kami sa bahay at magsasalang na din ako ng munggo na para pang ulam namin ngayong tanghalian. Kapag ganitong tag-ulan, uso talaga dito sa amin mga kabukid ang magluto ng munggo para pang ulam. Magsasaing muna ako nang sa ganon, kapag naluto na yung munggo mamaya ay kakain na lang kami dahil dati na akong nakapagluto ng sinaing. At habang nakasalang yung aking sinaing, at eto, akin ang huhugasan itong aking pansasahog sa aking lulutuin ngayon na munggo. Karne nga ito ng kalabaw mga kabukid, kaya medyo makunat-kunat talaga ito kaya mamaya kailangang isabay sa pagpapalambot ng munggo. Inihanda ko na nga itong bawang at ganun na rin yung sibuyas na gagamitin ko sa paggigisa ng aking lulutuin ngayon. Dati ko nang igigisa yung munggo at sabay ko nang isasahog din itong karne ng kalabaw. Nang sa ganon ay mapalambot natin siya ng maigi. Dahil may katigasan kasi or may kakunatan talaga yung karne ng kalabaw na ibinibenta dito sa amin. Bawal po kasi magkatay ng kalabaw na bata pa. At nang matapos ko na ngang hiwa-hiwain yung karne ng kalabaw na ipansasahog ko, hinugasan ko na rin itong munggo dahil luto na rin yung aking sinaing. Para nang sa ganon ay maisalang ko na at mapalambot na itong aming pang-ulam para ngayong pananghalian. Dahil medyo matagal-tagal na palalambutin ito dahil nga dun sa karne ng kalabaw. Nakakatuwa lang mga kabukid, kahit mga ganitong simpleng mga pang-ulam lang yung aking inihahanda para sa aking pamilya, ay nakikita kong nasisiyahan sila. Dahil ang mga anak ko ay napalaki ko sila na yung hindi mapili sa mga pagkain. At sinanay ko rin sila na kumain ng mga gulay dahil napakalaki ng naitutulong nito sa ating pangangatawan, mas lalo na sa pagtatrabaho dito sa bukid. Dahil ibang-iba talaga ang lakas mo kapag kumakain ka ng gulay o kumbaga sabihin na lang natin na balanse yung mga pagkain na ikinakain natin. At pagkatapos ko na nga maigisa yung munggo at ganoon na rin yung karne ng kalabaw, akin na itong palalambutin. At akin na ding lilinisan itong bulaklak na aking sasahog doon sa aking lulutuin. Isa ito sa mga nakasanayan namin dito mga kabukid. Ang bulaklak ng kalabasa ay nihahalo sa munggo. Napakasarap niya kasi mga kabukid kapag lalagyan ito ng bulaklak ng kalabasa. Nagbibigay din kasi ito ng manamis-namis na lasa doon sa ating niluluto. Pero ang pagluluto din namin ng bulaklak ng kalabasa ay yung hindi sobra-sobra ang pagkaluto nang sa ganun ay hindi malusaw yung kanyang bulaklak at maganda pa rin itong tignan kapag naluto na. At nagbibigay din ito ng mabangong aroma sa ating niluluto. Basta yung umaga hinarvest na bulaklak. Dito kasi mga kabukid, kapag pambenta rin at maluwang ang tinatamnan ng mga farmers ng kalabasa, hapon pa lang ay kanila nang pinipitas yung mga bulaklak at isinisilid sa plastic sa kadadalhin na madaling araw sa palengke. At eto nga akin nang nailagay itong bulaklak ng kalabasa dito sa munggo at akin lang itong pakukuluan ng ilang minuto.
Dahil mabilis lang namang maluto itong bulaklak ng kalabasa. Pero syempre hindi natin lulutuin ng sobra mga kabukid nang sa ganun ay hindi malusaw. At eto nga, luto na yung aking nilutong munggo mga kabukid at kakain na nga kami ng aming pananghalian. Tapos na rin po kami magpasalamat sa pagkain namin sa oras na ito mga kabukid. Syempre kasama na dyan yung aming ibinenta na gulay ay kabilang sa mga pinagpasalamat namin para pagkuhanan ng aming mga pangangailangan or panggastos sa araw-araw at ganoon na rin sa pangangailangan ng aming mga anak. Kaya kahit mahirap kami ay masaya pa rin kami dahil ang kahirapan ang ginagawa naming inspirasyon para magsumikap nang sa ganon ay umangat din ang buhay. Basta ang importante, wala tayong tinatapakang tao habang umaangat tayo. Hanggang dito na lang mga kabukid. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. See you in my next video!